Pangsampu ay si Kathryn Bernardo na merong estimated net worth na eight hundred fifty million pesos. Ang paglago ng yaman niya ay nagsimula mula pagkabata hanggang ang mga pelikula niya kasama si Daniel Padilla ay palaging nagiging box office kaya binansagan siyang teen queen ng Philippine cinema. Idagdag pa dyan ang di mabilang na mga product endorsements, commercials at siya ay C E O sa kanyang sariling kumpanya na KathNiel Salon. Pangsyam ay si Anne Curtis na merong tinatayang eight hundred eighty million pesos. Siya ay actress, host, model at hindi lamang tungkol sa kanyang ganda, isa siyang business powerhouse. Mula sa kanyang mga blockbuster na pelikula at mga palabas sa T V hanggang sa kanyang matagumpay na linya ng cosmetics, B L K, Recess Activewear at Tilidalia Babywear. Alam ni Ann kung paano gamitin ang kanyang katanyagan. Pangwalo ay si Aga Mulach na mayroong estimated na net worth na nine hundred ninety million peso. Sa tagal niya sa industriya ay nagbigay ng kanyang matibay na financial portfolio. Mula sa mga blockbuster movies, hanggang sa mga iconic na palabas sa T V, commercials at ang kanyang investments lalo na sa real estate, ay lubos na nakapagdagdag ng kanyang kayamanan. Pangpito ay si Dingdong Dantes na mayroong estimated na net worth na isang bilyong piso. Si Dingdong Dantes ay hindi lamang primetime king sa paggawa ng mga drama series, siya din ay actor, director, producer. Nakadagdag din ang paglago ng kanyang yaman sa pagpasok niya sa food and beverage business at tech business. Pang-anim ay si Piolo Pascual na may one point one bilyong piso. Ang isa sa nakapagdagdag ng kanyang yaman ay ang paggawa ng mga pelikula, pagmomodelo, pagproduce ng mga shows at pag-endorso ng mga produkto. Pinasok din niya ang real estate investments at meron siyang nabiling mga bahay sa Amerika. Panglima ay si Bea Alonzo na may estimated net worth na one point four bilyong piso. Bilang karagdagan sa mga proyekto sa pelikula at telebisyon na kanyang bread and butter, ang high-income earner na si Bea Alonzo ay may mga iba't ibang klase ng mga investments at bukod dito ay ang pag-endorso ng mga produkto na nakakadagdag sa kanyang yaman. Number four ay si Sharon Cuneta na merong tinatayang two point five bilyon. Mahigit apatnapung taon na si Sharon Cuneta sa entertainment industry, simula sa murang edad. Ang kanyang mahabang presensya sa industriya ay nagbigay daan sa kanya na makaipon ng yaman sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto, kabilang ang mga pelikula, palabas sa telebisyon, konsyerto, at mga pag-endorso ng mga produkto. Ang pangatlo ay si Gretchen Barretto na may halagang two point six na bilyong piso. Bagamat kilala si Gretchen Barretto sa kanyang husay sa pag-arte, malaki rin ang naging investment niya sa iba't ibang business ventures. Isa sa kanyang kapansin-pansing pakikipagsapalaran ay isang matagumpay na negosyo sa linya ng mga luxury bags at accessories na tinatawag na G B Collection.
Ang kanyang angking kagandahan at pagiging eleganteng individual sa fashion ang nagbibigay sa kanya ng mga oportunidad sa iba't ibang mga deal sa pag-endorso sa mga famous brands ng fashions. Number two ay si Willie Revillame na tinatayang may apat na bilyong piso, ang hari ng noontime show giveaways. Siya ay naging bilyonaryo, ay gumawa ng kanyang kayamanan hindi lamang sa pamamagitan ng kanyang mga palabas sa T V tulad ng mga dating programang Wowowin at kundi na rin sa magaling na pamumuhunan sa real estates. Number one ay si Manny Pacquiao na may tinatayang humigit kumulang labing isang bilyon. Bukod sa kanyang kinita sa boxing, ay pinasok rin niya ang iba't ibang negosyo. Nag-invest din siya sa real estates at pagkakaroon ng mga endorsement, na lalong nagpalaki sa kanyang yaman.